Etong uh, negosyante na si uh, Atong Ang kasamang iba pa mga respondents sa missing sabungeros ay uh, pati na ho yung mga kaanak ng mga nawawala, posible ho magkaharap-harap sa preliminary investigation. Ang Department of Justice naman tiniyak na magiging patas at walang uh, papaboran sa pag-iimbestiga hinggil sa missing sabungeros. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Grant Hilario.
Inihayag ng Department of Justice na posibleng magkaharap-harap ang kaanak ng mga nawawalang sabungero at mga respondents sa reklamong kanilang hinain kamakailan, kung saan kabilang rito ang negosyanteng si Charlie Atong Ang, Gretchen Barretto at nasa higit lim- limampung pang mga individual. Ayon kay Justice Assistant Secretary Mico Clavano, hindi malabo itong mangyari sapagkat pinaghaharap-harap naman sa panel of prosecutors ang mga respondents at complainants sa pagsasagawa ng preliminary investigation. Kabilang anya rito sa kadalasang uh, kabilang anya rito sa kadalasang prosesong isinasagawa ng prosekusyon na siyang nakatalagang humawak sa naturang kaso. Kanyang ibinahagi pa ang pahayag kasunod ng maglabas na ng subpoena ang Department of Justice sa nasa anim na po mga individual na sasangkot sa isyu ng pagkawala ng mga sabungero. Kaya't kung maghahain man ang mga ito ng counter affidavit, ani Assistant Secretary Mico Clavano, kinakailangan nila itong isumite dito sa Department of Justice at hindi sa ibang lugar. Tanging panunumpa o sworn in lamang raw ang maaaring isagawa sa ibang tanggapan o prosecutor's office.
Opo, that is um, that is usually the process in preliminary investigation na magharap-harap sila um, in front of the panel of prosecutors assigned to the case. Hindi po, yung counter affidavit kailangan dito po sa mismong D O J main dahil dito po yung kaso nila. Yung pwede sa ibang prosecutor po, yung um, pag-swear in dun sa kanilang counter.
Yan ang tinig Yan ang tinig ni Assistant Secretary Mico Clavano, spokesperson ng Department of Justice. Binigyan linaw pa ng naturang tagapagsalita ng panunumpa ay kinakailangan personal ipresenta ng mga respondents ang sarili sa kanyang pagsusumite ng counter affidavit. Ngunit anyay, ang pagpunta o hindi man nito sa Department of Justice para sa preliminary investigation ay subject for approval pa ng prosekusyon. Narito ating muling balikan ang tinig ni Assistant Secretary Mico Clavano, spokesperson ng Department of Justice.
Ang kailangan na personal po, yung pag-swear in dun sa kanilang counter affidavit kung um, magsasubmit sila ng counter affidavit. No? Ngunit yung pagpunta dito personally is uh, subject to the approval of the prosecutors or panel of prosecutors. No? So there are times na pinapayagan po ang mga respondent na mag, uh, mag-assign ng isang representative na mag, uh, mag-appear dito sa D O J. Ngunit syempre, ang hanggat kaya, we encourage all respondents to come personally.
Samantala, inihayag naman ng kagawaran na makatitiyak umano ang magkabilang panig na magiging patas ito sa nagpapatuloy na investigasyon. Giit ni Justice Assistant Secretary Clavano, ang kanilang pag-iimbestiga ay nakabase lamang sa mga ebidensyang layon lamang mailabas ang katotohanan. Narito ating muling pakinggan si Assistant Secretary Mico Clavano, spokesperson ng Department of Justice.
Well, definitely, you can expect an evidence-based investigation and an evidence-based decision from the panel of prosecutors. Wala po tayong kinikilingan dito, kundi yung katotohanan lang po at hustisya. Kaya we just hope that they use this avenue and this channel for their own um, personal uh, personal quest for the truth. Um, wala naman po tayong ibang gusto dito kung hindi lumabas ang katotohanan.
Live mula dito sa Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.